Another day, another walang jowa pero may math. Welcome sa MathEasy na kung saan mas pinapadali ang pag-solve sa mga numbers. Kahit yung feelings mo, hindi mo pa rin masolve hanggang ngayon. Today's topic, Arithmetic Series featuring Ipon Goals at Hugot ng Walang Jowa. Ito ang kwento ng tatlong magbabarkada na sina Tomas, Joey at Marco para sa Ipon Goals, para sa jowa, este para sa sapatos. Ito si Joey, math boy, mas loyal sa calculator kaysa sa'yo. Ito naman si Tomas, pa-cool pero clingy sa imaginary jowa. Ito naman si Marco, sarcastic realist, self-declared taken by academics. Halika, tunghayan natin ang kwento ng tatlong magbabarkada tungkol sa Ipon Goals para sa sapatos. Sa isang maliit na silid, inumpisa ni Tomas ang kwento. Sabay sabing, mga pre, tanong lang, mas mahalaga ba ang bagong sapatos o jowa? Sinagot naman ito ni Marco na, sapatos pre, yung sapatos sinusuot mo, yung jowa minsan sinasaktan ka. Humalakhak naman si Joey at sabay sabing, at isang sapatos may arch support, ang jowa minsan wala ngang moral support. Pero seryoso guys, nagsimula na ako mag-ipon para sa bagong sapatos. 30 pesos nung day 1, tapos dagdag ako ng 10 piso araw-araw. 30 days ko to gagawin. Uy, loyal ka talaga no? Kahit sa ipon, hindi ka nangiiwan. Unlike others, sabi naman ni Tomas. Tama, kung may formula sa pag-ipon, sana may formula rin para hindi i-ghost, sabi naman ni Marco. Agad na pinakita naman ni Joey kung magkano ang kanyang naipon. O ito guys, para alam nyo kung magkano ang naipon ko. First term, 30 pesos. Common difference, 10 pesos. Last term, eto, tingnan nyo ha, ganito ko siya kinompute. Gagamitin ko ang arithmetic sequence formula para alam ko kung magkano ang ilalagay ko sa alkansya sa ika-30 araw. Tingnan nyo ha, magsasubstitute lamang tayo ng mga given dito sa formula. A sub n magiging A sub 30 is equals to A sub 1 magiging 30 dahil yan yung first term. Plus, the quantity n minus 1, yung n magiging 30 dahil sa ika-30 araw minus 1 times the common difference na 10. Pagpapatuloy lang lamang natin itong i-compute hanggang sa makuha natin kung ilan na ba ang pwede kong maihulog doon sa ika-30 araw. Sundan niyo lamang ang proseso kung paano ko makukuha kung magkano ba ang mailalagay ko sa alkansya sa ika-30 araw. At kung napapansin nyo, meron tayong makukuha o meron akong mailalagay na 320 pesos sa ika-30 araw. So parang ikaw no, mula sa simpleng 30 pesos naging worth 320 pesos ka. Di tulad ko, zero worth pa rin sa love life. Aniya naman ni Tom, pero sabi naman ni Marco, tama, pero at least ikaw, walang jowa, walang gastos. Ang dadrama niyo mga sir, daig niyo pa yung mga iniwan. Let me remind you, wala kayong mga jowa. Sabi naman ni Joey. Aray, ang sakit mo naman magsalita tol. Tandaan mo, tatlo tayong walang jowa dito. O sige na, triple tayo mga pre. So ito na nga, final computation na tayo, serious mode tayo para makuha ko yung total na naipon ko sa loob ng 30 days. Ito yung computation. Di ba kanina na-compute ko ay 320 pesos ang ihuhulog ko sa alkansya ko pagdating ng 30 araw. Kaya ito ang gagamitin natin na formula ng arithmetic series dahil given ang first term na 30 pesos at last term na 320 pesos. Kabilang na din ang bilang ng araw na 30 days. Pwede na tayo mag-compute na kahit na alin dyan sa dalawang formula niyan. So S sub n magiging ng S sub 30 is equals to n magiging 30 over 2 times the quantity A sub 1, 30 plus A sub n 320 equals to 30 over 2, i-add na natin yung nasa loob ng parenthesis, magkakaroon na tayo ng 350. And then meron tayong equals 30 divided by 2 magiging ng 15 times 350 hanggang sa makuha natin sa ika-30 araw na meron tayong 5,250.
Wow, pang date na yan, pre. Yun ay kung may kadate ka, sabi ni Tomas. Ay hindi pwede. Pang sapatos lang yan. At least yung sapatos, hindi kayo iiwan kahit pa sa ulan, sabi ni Marco.
Oh, wow!
Sabi naman ni Joey, tsaka mas okay na rin, sapatos muna bago commitment. Baka kasi ma-fall ako sa installment. Pero wala pa rin down payment ng feelings eh. Pre, moral lesson, ani yan ni Tomas. Kung wala kang jowa, mag-ipon ka na lang muna. Sabi naman ni Marco, para kahit walang nagmamahal sa'yo, may sapatos kang bago sa PE mo. At sabi naman ni Joey, at tandaan, ang arithmetic series hindi nangiiwan yan. Consistent siya, kahit wala kang kakonsistent sa chat. At dyan nagtatapos ang IponGoal ng magbabarkada.